Magandang hapon mga idol. Ngayon may nag-request sa akin na magkain daw ako. Tapos yung ulam ko interior. Tapos yung paglunok ko, papakita ko na walang natira na sa bunganga ko. At lagyan ko daw ng uling yung mukha ko. Ito na oh. Oh, sa nag-request nito, oh, ito na yung gusto mong ano, mangyari sa mukha ko, ginagawa mo akong sumbe. Oh, ito na oh. Gugupitin ko to mga idol kasi ayaw ko na ngangat-ngatin kasi <laughs> matigas to. Gugupitin ko lang to ng maliliit. Ah. Hmm. Grabe yung request niyo mga mga idol. Ito. Oh. Hmm. Hmm. Maliliit lang to ha. Oh. Hmm. Sawsaw ko dyan sa ano to. Ito may sasawan ako. Hmm. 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 Ah. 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 Mayroon natira isa. Grabe yung request mo. Hmm. Sa mga bata, huwag niyong gawain to. For content only lang to. <laughs> Hmm. Ah. Ah. Lang natira ah. Kasi yung ano ko kasi dati mga idol, yung paggawa ko ng content dati na kumakain ako ng ito yung ulam ko. Walang full video to. Yung lagay ko lang kasi sa Reels. O ngayon, pinaulit nila sa akin. O, ito, so nag-request nito. Sana masaya ka na ngayon. Ito, maliliit lang to. Mm. Mm. Ito, oh. Mm. Sana eh, yung nasaklan ako nito. Ay ganito yung ano, yung pag-atatihan doon. Sana malapit na. Grabe yung ano mo. Mm. Grabe yung ulam mo. Mm. Mm. Oo. Mm.
Pagbigyan ko kayo mga idol. Sa request nyo. Mm. Kaya dito kayo masaya. O ito. Para sa inyo lahat to. Mm. Hmm, nasawsawan pa. Ha? Sibuyas ang kasama. Suka tapos sibuyas. Mm. Ah. Ah, ala na. Ah. Hmm. <laughs> Ayos yung mukha ko mga idol, oh. Oh. Tingnan mo. Hmm. Sa ano pa to? Doon pa doon sa buli ng kardero ko kinuha. Hmm. Oh. Salamat mga idol. Thank you for watching. Bye!